Ang paniniwala na ang Diyos ay nagkatawang tao sa katauhan ni Jesucristo ay isa sa pinakamalalim na aral ng pananampalatayang Kristiyano. Upang lubos itong maunawaan, kailangan pagnilayan natin ang koneksyon nito sa kaligtasan, katarungan, at pag-ibig ng Diyos. Dahil sa kasalanan nina Adan at Eva, naputol ang ugnayan ng tao sa Diyos. Dahil ang Diyos ay banal at makatarungan, hindi niya maaring balewalain ang kasalanan. Ayon sa Biblia, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Roma 6:23, kaya't walang sinumang makasalanan ang kayang iligtas ang kanyang sarili. Dahil ang kasalanan ay ginawa laban sa Diyos na walang hanggan, nangangailangan ito ng pantay na kabayaran, isang sakripisyong may walang hanggang halaga. Sa harap ng problemang ito, ang Diyos mismo ang gumawa ng paraan. Sinabi niya sa Isaias 43:25, Ako, ako ang pumapawi ng iyong pagsalangsang alang-alang sa akin, at hindi ko na aalalahanin ang iyong mga kasalanan. Pero paano maililigtas ng Diyos ang tao kung siya ay espiritu? Ang sagot, kailangan niyang maging tao upang siya mismo ang magbayad para sa ating mga kasalanan. Dahil dito, isinugo ng Diyos Ama ang kanyang anak upang maging tagapamagitan sa Diyos at tao, gaya ng sinabi sa unang Timoteo 2:5-6, sapagkat iisa ang Diyos at iisa ang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus, na nagbigay ng kanyang buhay na pantubos para sa lahat. Para maibalik ang relasyon ng tao sa Diyos, kinakailangang magkaroon ng perpektong tagapamagitan, isang taong walang kasalanan at may kakayahang tubusin ang sangkatauhan. Bilang Diyos, kaya niyang bayaran ang walang hanggang utang ng kasalanan. Bilang tao, kaya niyang katawanin ang buong sangkatauhan. Sa pamamagitan ng pagkakatawang tao ni Kristo, nakita natin kung paano nagsama ang katarungan at awa ng Diyos. Kung basta na lang patatawarin ng Diyos ang kasalanan ng walang kaparusahan, magiging di makatarungan siya. Ngunit kung hahayaang mapahamak ang tao ng walang kaligtasan, tila kulang naman ang kanyang awa. Kaya naman sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo, parehong natupad ang katarungan at awa ng Diyos. Sa krus, nagtagpo ang katapatan at pag-ibig, ang katuwiran at kapayapaan ay naghalikan. Sa madaling salita, ang Diyos mismo ang nagbayad ng ating kasalanan upang maipakita ang kanyang pag-ibig at maisakatuparan ang kanyang katarungan. Higit sa lahat, ipinakita ng krus ang pinakadakilang pag-ibig ng Diyos. Sinabi sa Juan 3:16, ganito nga kamahal ng Diyos ang sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Ang krus ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng sukdulang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi niya hinayaang manatili tayo sa ating kasalanan, kundi siya mismo ang nagpakasakit para tubusin tayo. Sa pamamagitan ni Kristo, muling naibalik ang ating relasyon sa Diyos, at ang pintuan ng langit na isinara ng kasalanan ay muling nabuksan. Pero hindi nagtapos sa krus ang pag-ibig ni Kristo. Kung ang tanging layunin niya ay mamatay at muling mabuhay, maaring magtanong tayo, paano patuloy na bumabago sa atin ang kanyang sakripisyo ngayon? Ang sagot ay nasa handog na iniwan niya sa atin, ang kanyang sarili sa Eukaristiya. Kung paanong naging tao siya sa pagkakatawang tao, nananatili siyang kasama natin sa banal na sakramento. Ibinibigay niya ang kanyang sarili, katawan, dugo, kaluluwa, at pagkadiyos, upang tunay tayong mapalapit sa Kanya. Ang Eukaristiya ay hindi lang simpleng tanda ng kanyang pag-ibig. Ito mismo ang pag-ibig na nagdala sa Kanya sa krus, na patuloy niyang iniaalok sa atin ngayon. Ito ang nagpapatuloy sa kanyang pagkakatawang tao, ang paraan kung paano tayo nagiging bahagi ng kanyang sakripisyo at tumatanggap ng biyayang kanyang ipinagkaloob. Sa huli, bakit nga ba kailangang magkatawang tao ang Diyos? Dahil siya ay Diyos ng pag-ibig. Ang pagkakatawang tao ni Kristo ay hindi lang isang theological na konsepto, kundi isang personal na imbitasyon para sa atin upang tumugon sa kanyang pagmamahal. Sa pamamagitan ng kanyang paghihirap, kamatayan, at muling pagkabuhay, binigyan tayo ng bagong pag-asa at pagkakataong makasama siya magpakailanman. Tulad ng sinabi sa 1 Pedro 3:18, si Kristo ay nagdusa ng minsan para sa mga kasalanan, ang matuwid para sa mga di matuwid, upang madala niya tayo sa Diyos. Ito ang pinakamahalagang dahilan kung bakit nagkatawang tao si Kristo, upang muling ipagkasundo ang Diyos at tao, at bigyan tayo ng buhay na walang hanggan.